Mapula-pula. Dami. Chicken. Ito pa oh. Wala lang pang ano, pangkuha. Sausawan. Pwede na to?
Kailan pa? Ngayon lang yan.
Dati. Saka hindi ko na nasundan yung isang pack.
Sarap.
Wala akong kanin.
Meron.
Wala.
Ba't ayun lang pagkain mo?
Ay, diyan ka upo.
Hindi ka nag-rice, pwede.
Ay, kanino to? Meron.
Ah?
Sino upo rito?
Wala. Nilagyan lang namin ng gamit.
Parang gutom si ano. Salak, gutom ka oh. Tawas.
Pwede may pasok ka bukas?
Umaga.
Iwanan mo muna sa amin sa ating Chelsea.
Ah, magpaiwan ka ba?
Iwanan mo na yan.
Oo.
Ba tayo?
Thank you. Tatambay nga tayo.
Di ba magtatambay ka lang naman?
One, two.
Kakape ka?
Wala namang problema eh.
Sarap ng salad.
Nasa kanya.
Manager siya, nagulat ako.
Manager na si Dang?
CM lang.
Manager na si Dang?
Hindi, manager na siya. Ay, ano na siya?
Supervisor siya. Same level kami dati umalis.
Bisar na, bisar na. Sarap.
Same level pa rin kami. Nung umalis ako. Hindi siya umangat.
Nakakaalam mo na.
Nakalive ka, gaga. Huwag mo ubusin. Kakain ka pa na madami.
May extra ka? Napkin?
Yan. O, di ba sabi ko sa iyo?
Pero ka?
Para.
Isipin mo lang, wala.
Ha?
Napakatabang naman.
Ano nga yan?
Pakwa.
Ayun natin.
Aba.
Ano ba ito,
This is sour fish. Ah, pork to. Ano yung kaya, ikalat-kalat mo lang. Tapos kuha ka ulit ng gusto mo.
Gusto ko talaga ng gulay. Sarap. Lasa lang seafood.
Kaya nga.
Sa kanin niyo. Wala ka na plato isa. Kalat-kalat mo pag di mo na kaya.
Kaya pa?
Kaya pa ko. Kaya pa.
Ikaw? Di na kaya yan?
Dami ko na nakain eh.
Kaya pa, kaya.
Oo nga, no, claim, sarap.
Sarap, di ba?
Dahil nakapila, oh.
Kaya yan, dire-diretso ko kaya
Ay, may dessert pa ron, may dessert pa ron.
39 yan isang ganun ah. Two. Ay, 329.
Tampong dessert, once a day lang yan, di ba?
Twice, mas away.
Dahil bata.
Rice mo na pa.
Dahil kabataan.
Pupulubi ka, mama mulubi.
Meron pang ano. Uy. Uy.
Sarap to.
Buko salad?
Macaroni, masarap. Nauna kasi ako mag salad eh.
Talaga. Hindi siya, hindi siya kasarapan pero hindi naman siya kaanuhan.
Tabi, tabi.
Kaya hindi ko pa natitikman.
Hmm, yan, yan.
Atin mo nga yun, be. Hindi ko ma- mara- malaki. Mabigat sa tiyan yan eh.
Oo, malagkit to eh. Glutinous yan.
Parang puno na yung tiyan ko.
Anong masasabi mo?
Tama lang, be. Hindi mo kailangan, hindi mo kailangan,
Sabi niya nga tama, hindi naman nakakaano.
hindi mo kailangan matamis, hindi mo kailangan maano, kasi,
May preferences tayo bilang.
Nasa kasi, parang dinismaya ka na niya kanina. Nakita ko
Tingnan mo, ayaw niya pinatikin niya sa iba. Ibig sabihin hindi rin sapat lang sa kanya pala.
Ready ready na ako sa ano eh. Hindi yan masarap.
Sabi niya,
Tinupit ng ana ni Marilyn.
kaya taga-kontra ka na yung, yung, ka- hindi yan masarap, wag kanyan. Doon ka sa kabila, hindi kaya. <laughs> Ay, ma- ano yan, nakakaano yan. <laughs> Uy, bawal sa'yo yan.
Bakit?
at sa totoo lang talaga, walang pandan na.
Papaya ba yun? Yun yung dessert mo, papaya.
Gulaman sabi na may data. Legit.
Ito sa akin.
Pero maganda pa rin yung table nila dati, no, yung pula.
Ay, yung round?
Malaki kasi space.